Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito ay ating pag-uusapan ang patungkol sa mga katanungan ng ating tagapanood. Ang isa sa ating tagasubaybay ay nagtatanong kung paano raw ba sila makakaiwas sa kamalasan sa bagong tahanan na kanilang lilipatan. Gusto nilang maging maswerte sa bahay na yon, kaya naman sana raw mabigyan natin ito ng pansin. Siyempre, dahil nga sa napaka-importante kayo sa amin, ito ay bibigyan natin ng pansin sa araw na ito. Kaya ang title natin ay Paano Maiiwasan ang Malas sa Bagong Tahanan? O yung dati ng bahay, paano makakaiwas? Kung nakatakdang lumipat ng bahay o apartment, mabuting sundin ang mahalagang babala na ito para makaiwas na malasin ang buhay mo o ng pamilya. Sa mga tao na may birth number na 4 o kaya ay 8, iwasan ang pagtira o paglipat sa bahay ng address ay 4 o kaya ay 8 dahil sa kakaibang katangian ng nasabing dalawang numero. Dapat gumamit ng alternatibong numero kung lilipat sa address na yan. Halimbawa, kung ikaw ay may birth number, ito tingnan niyo po ito ha. Yung sinasabi natin na huwag kayong lilipat o piliin nyo o iwasan ang paglipat sa bahay na may 4 o kaya 8, ito'y para lamang doon sa may birth number na 4 o 8. Ayan po, malinaw yung sinabi ko. Dapat doon lamang sa may mga birth number na 4 o kaya 8, iwasan ang pagtira sa paglipat sa bahay ng address 4 o kaya ay 8. Dahil may kakaibang katangian na nasabing dalawang numero, dapat gumamit ka ng alternatibong o alternatibong number Nang sa ganoon ay makaiwas ka sa negative kung sakaling nakatira ka na sa bahay na yan. At yun ang iyong birth number. Halimbawa, kung ikaw ay may birth number na 4, hindi mainam para sa iyo ang tumira sa bahay na may numero 8 at vice versa. O, yan, no? Yung 8 daw o kaya yung 4. Ang taong may birth number na 4, dapat hanapin ang tirahang may 1 o kaya 5. Narito ang sample. Ito yung sample. Oh. Halimbawa, yung address ay 100. Tulad ng 100 yung address. Iyan po, pagka 100, eh pwede kayong tumira. Sapagkat yan ay swerte para sa inyo. Doon ito sa may mga birth number na 4 o kaya 8. Halimbawa, yung 100, no? Kasi sinasabi na may 1 ang number. Ito yung 100. Pag sinabi natin 100, gagamit muli tayo na tinatawag nating numerology. Paghihiwalay natin yung mga numerong nakapaloob sa isa 100. Kaya magiging ganito. Tingnan po ang sample. 1 plus 0 plus 0 equals 1. So yan, pwede kayong tumira dahil lumilitaw na 1 po yan. O kaya naman, pwede rin kayong tumira doon sa sinasabing number 5. Sabi ko kanina, dapat yung mga birth number na 4 o kaya 8 o 8 o kaya 4, mainam na tumira sila sa may numerong o sa may address na 1 o kaya 5 dahil nandito yung swerte nila. Yung binigyan natin yung sample, yung 100. O kaya yung ito naman yung sample, kung address naman eh 23,000, no? O 23,000 yung number niya, yung 2300. Kapag ka ganyan ang address, ipaghiwalay naman natin yung mga number. Halimbawa, parang 2,300 yan. Ipaghiwalay natin yung gagamit tayo ng numerology. Tingnan po yung 2,300. Ganito po ang mangyayari dyan. 2 plus 3 plus 0 plus 0 equals 5. So yan po. So number 5 po yun. Susundan nyo lamang, titingnan nyo lamang yung mga number. Halimbawa din, ang number ng bahay is 50. Ayun, pasok po yun sa number 5. O ang number naman bahay ay 10, pasok pa rin siya sa number 1. So ganun lamang po, kasimple ang inyong gagawin. Yan ang maswerteng address sa mga taong may birth number na 4 o kaya ay 8. Para sa mga tao na ang birth number ay 8, ito yung birth number ay 8. Yung kanina, yung tiningnan natin, no? Yung Birth number yung 4, ang hahanapin nyo yung 1 at 5. Ito naman yung sa mga tao na ang birth number ay 8. Mabuting piliin ang bahay o apartment na ang kabuang numero ay 3 o kaya 6, gaya ng 120. Siyempre, gagamitin natin yung numerology. 1 plus 2 plus 0 equals 3. O kaya naman yung number 3 mismo. O kaya 30, pwede po yun. O kaya naman yung isa naman dyan, yung 312. Yung titingnan mo yan, no? 3 plus 1 plus 2, di magiging 6 din. Yan ang mga maswerteng address para doon sa may mga birth number na 8. Para sa mga may malaking pamilya, oh, may malaking pamilya, mainam sa inyo na tumira sa bahay na ang kabuang numero ang ng address ay 6 dahil ito ay bilang na may kaugnayan sa tahanan at pamilya. Ngunit kailangan maglagay kayo ng pangontra kung ganito ang numero ng iyong bahay dahil malapit naman ito sa sunog at kaguluhan. May positibo at negatibong hatid ang numero na yon para sa isang pamilya, lalo na kung malaki ang bilang. Ang pangontra dyan ay maglagay kayo ng tinatawag nating 7 Magical Golden Stick para makaiwas doon sa mga negatibo. Yung binigay nating sample ay yung dalawa lamang. Ano? Kung nakita nyo yung birth number na 4 at 8, yun lang. Ano po? Kung wala naman kayo dyan, eh, yan ang mga susunod pa nating talakayin. Pero pinakamainam dyan ay kontrahin nyo na. Pinakamainam ang paglalagay ng 7 Magical Golden Stick para safe kayo. Pinakamaganda pa rin na magagawa ninyo sa paglipat ng bahay at pagpapatayo ng bahay ay ang pagpupunsoy. Malaki ang magagawa nito upang maayos ang daloy ng good energy doon na siyang magdadala sa inyo ng swerte. So yan po, ulitin ko, kung wala dito sa bilang yung aking nabanggit, o birth number ninyo at yung dapat natitira ninyo ay pwede naman po. Basta't gumamit lamang kayo para safe, hindi kayo malasin at manatili kayong ligtas at swerte, mainam ang gumamit ng 7 Magical Golden Stick. O kaya ipapunsoy ang mga yan na sa ganon, ito'y masuri at maibalanse ang enerhiya sa inyong tahanan. Yan po. Yan ang paksa natin. Doon sa nagtanong sa akin, sana'y naibsan ang iyong katanungan at nasagot ko ng tama kasi ang birthday nito ay yung kanyang birth number ay 4, yung kanyang mister naman ay 8. Nagkataong ito yung ating pinapaksa. Ano po? So yan po. May paalala lamang po ako sa ating mga taga-subaybay. Kung sakali pong nais nyo magpapunsoy, pwede naman niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking numero. O kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email kayo sa aking email ad, jaila_zhalir@yahoo.com. Ayan po. Paalala ko muli, narito yung schedule natin ngayong buwan ng Mayo. Nariyan po ako May 10, 2024. Nariyan po ako sa Bicol. Oh, dito sa Naga, Legazpi at Sorsogon. Sa darating po yan na May 10, nariyan po ako ng 10, 11 at 12. Kaya kung nais nyo magpapunsoy at nariyan kayo sa lugar na yan, tawagan niyo ako sa numerong aking binabanggit. May paalala lang muli ako doon sa mga nagpapadala ng payment. Panoorin niyo po ang paalalang ito nang sa gayon ay huwag kayong mabiktima ng mapagsamantala. Nang sa ganon, ang mapadala nyo ay tamang tao o lehitimo. Narito po ang dapat ninyong padalhan ng payment. Panoorin niyo po ito. O yan po, at napanood nyo na ang aking paalala. Sana'y maging gabayan ng sa ganon, hindi kayo maisahan ng mga taong nagpapanggap. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.